Wala pa ba ang papa ko at ang attorney niya? I want to get out of here!
Sorry po, wala pang ibinibigay na utos.
Hindi mo ba ako kilala? Ako si Stella Quintana. At hindi ko kailangan ng ibang tao para makalaya dito. Makakalabas din ako dito kung kita mo.
Stella! May dalaw ka.
See? Sabi ko sa'yo eh. Buksan mo, bilis!
Huwag mo yan bubuksan! Mas maganda siya tignan sa likod ng rehas.
Sige po.
Anong ginagawa ninyong dalawang taga-bukid kayo dito, ha?
Balae. Sabi sa'yo eh. Kita mo, oh. Nang walang makeup, mukhang bilasang isda. Natatakpan lang pala ng makeup yung kagandahan niya.
Kawawa naman. Baka kaya iniwan ng asawa.
Anong sabi niyong dalawa? Anong sabi niyo kayong dalawang taga-bukid kayo, ha? Wala kayong karapatang laitin ako!
At wala ka rin karapatang makalaya dahil simpangit ng mukha mo ang ugali mo!
Oy, kayong dalawa, maghintay lang kayo pag ako nakalaya dito. Babalikan ko kayo!
Eh, di habang nandiyan ka, tatawanan ka namin. <laughs> Kawawa ka naman, Stella. Talunan ka na. Bilasang isda ka pa.